Inaresto ng mga ahente ng National Bureau of Investigation ang labing pitong Taiwanese nationals na umano'y mga pugante sa Paseo Yvette, Maria Luisa Estate sa Barangay Banilad sa Cebu City noong Aras Mayo labing dalawampu, dalawang libo dalawampu't lima. Ang operasyon ay inilunsad ng Special Task Force Cybercrime Division ng N B I na batay ito sa kahilingan ng Naval Intelligence and Security Group sa Taiwan na ipinarating ng Taipei Economic and Cultural Office sa Pilipinas. Ayon sa N B I na anim sa mga naarestong individual sa Cebu ay mga miyembro ng Four Seas Gang sa Taiwan na ito ay inisyu ng Branch sixty-three ng Regional Trial Court sa Tarlac City. Sa nasabing operasyon, nadiskubre ng mga operatiba na ang mga sospek ay nagpapatakbo ng love scam gamit ang kanilang mga makinarya tulad na lang ng mga script at spills upang mambitag ng mga biktima. Sa panayam sa mga media noong Biyernes, Mayo labing-sais, N B I sa pamamagitan ni Attorney Van Angluben, ang Executive Officer ng N B I Special Task Force Cybercrime Division, na posibleng nag-ooperate bilang bahagi ng Pogo Hub ang mga naaresto, ngunit ang kanilang specialty ay itong love scam kung saan hindi nila pinipili mabata man o matatanda ang kanilang mga biktima para kumita. Otoridad mula sa Manila ang grupo matapos magkaroon ng outstanding warrant ang isa sa mga miyembro ng grupo dahil nag-book pa ito ng flight mula Manila papuntang Cebu. Sa nasabing raid ay nakunan ng labing pitong computers, dalawampu't tatlong smartphones at dalawang crypto wallets na magsisilbing ebidensya laban sa mga inaresto. Kasalukuyang nakakulong sa N B I Central Visayas Regional Office ang mga naarestong dayuhan habang hintay ang pagproseso ng kanilang mga kaso.
From Manila. If you will remember, the President uh, ex- uh, issued Executive Order seventy-four banning all POGO operations here in the Philippines. So what happened during the uh, proclamation is that nag-create po ng guerrilla operations itong mga POGO employees. So ito po, possible po na offshoot yung mga malalaking POGO operations dito sa Cebu, sa Manila. And we have uh, yet to determine kung bakit nandito pa yung mga foreign nationals na yan. Although meron na pong instructions na as of uh, December thirty-one, twenty twenty-four, they should have already left the Philippines.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!